Good morning! What's up sa inyo? Kamusta? Ngayong araw nga pala ay pabiyahe tayo papunta sa Tandang Sora. At dahil Lunes nga pala ngayon ay asahan mo na ang traffic sa umaga. At dahil ito nga pala ang binigay sa ating biyahe ay wala naman tayong karapatang tumanggi. Magpasalamat na lang tayo dahil araw-araw tayo may biyahe. At shoutout nga pala sa mga solid at tunay na sumusuporta. I love you all. At for today's videos nga pala ay nalampasan na natin ang traffic. Unang bagsak nga po pala natin ay West Q C. At dahil dalawang bagsak yung binigay nga pala sa ating biyahe, ay umagap ako ng alis sa Laguna. Para naman maagap ay matapos na. At shoutout nga pala kay Manong Guard na sobrang bait. At pagkarating ko nga pala dito sa West Q C, ay ito na ang tumambad sa akin. Nakapila na L three at mga motor na nakadaki. Sigurado, maaga na ang bababa yung akin. At hindi na nga pala ako nagkamali sa aking hula. Alas siyete na ng umaga nang ako'y makaalis sa West Q C. At pagkatapos ko nga pala magbaba sa West Q C ay sinunod ko na itong S Q C. Dito lang din po pala yan sa, sa Oyo Road, Tandang Sora. Medyo nakakatamlay ang buhay pag walang tagay. At inabot na nga pala tayo ng traffic. Nang makarating tayo dito sa Oyo Road ay alas otso na ng umaga. Medyo uminit-init na. At dahil sinipag akong bumiyahe at pagkatapos ko sa Sauyo Road ay kumuha ako ng backload. Dito po pala ako kumuha ng backload sa Sangka Hub.
Yap.
Mamaya, tawagin lang kita doon.
Saan ba ako pwede umikot?
Anong number mo?
zero nine four five four five zero nine four five eight three five.
zero nine two five zero nine four five eight three five.
At yun na nga ang binigay na instruction sa akin ni Kuya Guard. Tatawagan na lang daw niya ako pag may bakante ng parking sa loob. At ang ginawa ko nga pala ay umikot ako dito sa kabila dahil may bakante namang parking dito. Medyo mahigpit nga po pala dito sa Maynila dahil marami po ditong clamping at mga enforcer. At mga ilang minuto nga pala ay may lumapit sa akin at ito ang nangyari.
Dito, bayad ka.
May bayad dito?
Oo.
May resibo yan. May resibo.
Sa barangay yan eh.
Magkano parking?
Kwenta ka.
Wala resibo.
Ay, hindi ko makapigil. Kami sandang sila, kasi sandang.
Wala pa akong ano eh. Wala pa akong pera.
Inaikot-ikot ka muna.
At dahil ayaw ko nga po pala magbayad ng parking dahil wala naman pong resibo, ay ito na ang ginawa ko. Umabante na ako dito sa may unahan dahil may parking naman dito na pwede kang tumigil. At wala rin akong idea kung bakit may naniningil. Oh At pagkatapos nga pala ng ilang oras na paghihintay ay pinapasok na rin ako ng hub. Medyo masikip po pala sa loob dahil wala talagang space ang parking ng mga truck. At nakakatawa naman dito si ate na sobrang kulit at si kuya. Shout out sa inyong dalawa, mabuhay kayong dalawa. At dahil nasayang ko na naman ang ilang minuto niyong panonood ay salamat sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At kung nagustuhan mo nga pala ang video na to ay huwag mong kalimutang mag-like, comment, share, and follow. And mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel ko. Thank you!